So ito po, ang daming nagte-text sa akin, okay? Kahit si Batang Maynila Toits, kausap ko kanina. Meron na namang pro-GMA fan page na binabash ako, binabash si Batang Maynila Toits, at nakuha pang pagtawanan yung pong aking nakakalungkot na pangyayari kahapon na ako ay nasiraan ng kotse sa Quezon <laughs> Ave. Ay, o ito, basahin po natin yung kanyang hirit sa aking misfortune kahapon. <laughs> So sabi po ni Kapuso Alliance, nasiraan ka ba ng sasakyan mo, Mark Gamboa? Ha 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 ha. Uy, karma ang tawag dyan, Models of Manila TV. Sige lang, ipagpatuloy mo lang pagiging marites at chismis mo at gumawa ka pa ng content mong walang kakwenta-kwenta. Kaya ipagpatuloy mo lang ang pagpapasira mo ng imahe sa ginawa mo sa Tape Incorporated ng Eat Bulaga. Buti nga sa'yo yan, masyado kang mayabang, <laughs> Mark Gamboa ka. Karma is real. Dumating na ang karma para sa'yo, Mark. Nako, grab, ganyan ka ba kawalang puso? Akala ko ba Kapuso Alliance to? Napakasama mo namang tao para pagtawanan yung misfortune ko na yun. Kung alam mo lang kung gaano kahirap yung pinagdaanan ko kahapon. Uwing-uwi na ako, ilang oras akong na-stuck doon sa may Quezon Avenue. Walang tumutulong sa akin. Wala naman akong, hindi naman ako maalam sa paggawa-gawa ng mga kotse na yan. Nasiraan ako. Kung alam mo lang kung anong oras na ako nakauwi. Dahil nasiraan ako doon sa Quezon Avenue. Tapos nakuha mo pang pagtawanan yung aking kamalasan. Napakamalas ko kahapon. So ito ha, basahin natin yung ilang mga comments doon sa post nitong si Kapuso Alliance. Oh, hi, hindi niya na-gets. Oh, tumatawa pa. <laughs> Ano hindi niya na-gets? Hindi ko gets, guys. <laughs> Sunog ang boundary dyan, Pap. Sunog talaga boundary mo kung masiraan ka dyan sa Quezon Ave. Ayan, sabi nito. Slow mo naman magets, admin. Oh, yun, ito. Ako madalas masiraan sa heartbeat. Saan yung heartbeat? Hindi ko alam yun eh. Malapit lang din ba yun doon? Ayun. Malapit lang ba yun sa may kabilang side ng kalsada? Hindi ko kasi alam yun eh. Oh, ito pa. Karma is real. Ayan, oh, ayun oh. Oh, ayan. Eh, ito, Ma'am Kat Chrissy Fernandez. Eh, ito na nga, nasiraan na nga ako. Pagtatawanan mo pa ako. Kawawa naman ako. Sasabihan mo pa ako ng karma is real. Grabe. Nasaan yung puso nyo? Grabe naman. <laughs> Oh, ito, sabi nito, isa. Medyo tanga yung admin dito. <laughs> Ayun. O, itong isa, sabi, nasiraan lang, karma na, babaw naman. O, yung isa, antanga, haha. Ipato truck na yan, nakakahambalang ka lang sa daanan ng tao.
<laughs> Oh, ito si Solid Kapuso, nag-react din. Kawawa, Bonjing, kawawa naman ako, siraan ako. Napakawalang puso ninyo. Ayun, ito pa isa comment. O, bobo ang puta, mahina common sense nito, siya tuloy nakakahiya. <laughs> Meron pa ako isang nakita na ano eh, na ito. May nag-post din na yung ano eh, yung mga ibang nasiraan doon kasi sila Tukomi nasiraan doon. Ang ko, ang dami nasisiraan doon, no? Hindi madali. Sana hindi mangyari sa iyo 'yon. Sa totoo lang. Napakahirap nung dinanas ko kahapon. Anong oras na ako nakauwi? Ay, sana hindi mangyari. Napakasama nyo para pagtawanan akong <laughs> ganon. Ano yung sinabi ni Kapuso kay Batang Maynila Toits? Okay? Siniraan din niya daw eh. Binash din daw siya eh. Ano, yun yung mukha ko. Tingnan mo, problemadong problemado talaga ako dyan kahapon. Grabe naman kayo. O, itong isa pa. O, Batang Maynila Patulits. O, Certified Thundercats ng TVJ sa TAE. Natagpo ang tanga. Ha ha ha, diba? Batang Maynila Toits. O, yun. O, binabash niya yung EAT. O, kung ano-ano tinatawag. At tinawag pang tanga itong si Batang Maynila Toits. Naku, grabe, grabe, grabe talaga. Ano pa mga pinopost niya dito? Siyempre, todo promote sila doon sa Paura. Baka daw para maging AlDub. Diba? Malay natin, malay natin. Ay, hindi, ito. Ito, ito. Ayan, oh, Kapuso, ala, si Yorme tsaka si Ruru Madrid. Oh, ito, okay naman ako dito. Sa Black Rider. Oh, share din natin. Baka sabihin ni Kapuso Alliance, di ko siya sinusuportahan eh. O, kahit na binabash mo yung aking misfortune sa daan, share ko pa rin to kasi suporta ko kay Yorme. Ayan, oh, share natin. Teka lang, sa page ko kaya i-share. Ayan, copy link na lang. Para matawa yung mga viewers ko. Share din natin <laughs> sa page. Ayan. Nako, ewan ko ba kung bakit ako paboritong pinagdidiskita. Ako kaya pinakamabait sa amin. Yung iba kayang mga vloggers na TVJ defenders, mas grabe kaya yun humirit, mas grabe. Ako yung pinag-iinitan nyo, ang bait-bait ko. O eh, ako nga binati ko pa nga kahapon si chairman, o binati ko pa. O tapos si kay Attorney Maggie, pinagtatanggol ko pa. Tapos ako ang hilig nyong i-bash. Ayan o, share ko pa o. O, share ko pa yung post mo, yung kay Yorme o. Baka sabihin mo, masabihin mo, masyado kong pinipersonal eh. Hindi, suportahan natin. Yun naman ang sabi ko, suportahan ko. O, shinare ko na. O, tapos ipopost ko na din tong post na to.
O, sa akin lang, in all seriousness. Gets ko naman, gets ko naman. Medyo naparami yung content natin about dito sa buong awayan ng tape at ng EAT at ng, sa akin lang, ito naman ay ano eh, ito naman ay kino-cover natin yung buong storya. At sinusubukan naman nating maging patas although nasa side tayo ng EAT. And karapatan naman nila yan. Oh, sa tinagal ko na mag-vlog, ang daming nambabash. Dati nung active pa ako sa politika, eh, mas wala sa kalingkingan yan nung mga natatanggap kong bashing. Pero anyway, yun na nga, ako nagigets ko naman, we all have our roles to play. Basta, ano, basta I'll try to represent EAT the best way that I can at subukan ko maging patas, okay, sa mga storya at sa mga vlogs na nire-report ko. So anyway, ayun. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. <laughs> Stay safe parate, mga Dabarkads. Ingat kayo, huwag kayo masiraan dun sa lugar na yon, ha. Mahirap na. Ayokong madanas nyo yung dinanas ko kahapon. So thank you very much. See you po sa next video po natin. Bye-bye, guys.